Ah, welcome back, Senator Bato.
Good evening, Sen.
Yes, uh, good evening sa inyo, Jo, Joby, at uh, sa inyong lahat, mga pretty girl.
Yeah. Yeah, kasama na ako si Chiki tsaka si Marian ngayong gabi, Senator Bato, ha. Pero po, ah, alam ko nasa Cebu kayo.
Yes, Kiki Marian.
Ah, kamusta yung paglilibot ninyo at ano nakita niyo pong mga pangangailangan ng ating mga kababayan?
Yes, uh, Joby, no, uh, nag-ikot tayo doon sa first dito sa may uh, uh, Mandaue, yung barangay uh, Upaw, ba, uh, barangay Upaw, Mandaue.
Mm.
Then pumunta tayo sa barangay Kutkot ng Liloan. Uh, tapos dumiretso tayo sa barangay Cabadiangan sa Compostela. Tapos uh, diretso tayo sa Danao, uh, Danao uh, City, no?
Mm.
Danao City. Uh, ito itong mga mga lugar ito, yung mga puro ito mga badly hit ng uh, ng uh, flash floods, no?
Mm.
At uh, yun nga, nakikita natin doon eh, talagang uh, sandamakmak na mga kuan, sandamakmak na mga debris na uh, nagkalat everywhere. At ang uh, pakiusap nga ng mga tao doon sa akin palagi is uh, kung pwede ba daw kung pwede ko ba daw sa mabigyan ng uh, backhoe, backhoe para ma, ma kuan nila matanggal na yung mga debris.
Oh, backhoe. Oo.
So backhoe, oo. Uh, kasi ang yung, sa loob ng ilalim ng mga debris na yon ay na, masangsang na amoy, uh, amoy ng patay. So hindi pa natin alam kung patay na mga uh, animals, mga patay na hayop o baka patay na tao yung uh, andyan sa loob. Kaya habang naglalakad kami doon kanina, eh, nakakover kami sa kuan, nakakover kami sa bibig dahil uh, ma, ma, kuan, ma, medyo masangsang ang amoy.
Mm.
Lalong-lalo na doon sa barangay uh, Cabadiangan, uh, badly hit yung Cabadiangan na uh, Compostela.
Mm. Ah, yes, Sen, si Chiqui Vergel po ito, no?
So,
Ah, sabi mo, parang parang ang dami yung daghan kay mo giadtuan ganina, Sen, no?
sige, oh.
Daghan kay ka gi-mention ganina.
Yes.
So, ibig sabihin walang problem yung ah, pagpunta doon ng mga vehicles.
Yes.
Ah, lus, parang lusot-lusot kasi ang dami mong napuntahan, Sen, eh, no? Pero although sabi mo, ang daming mga debris.
Opo, opo. Uh, yung Chiki, no, uh, <clears throat> na, yun lang talaga. Ang problema talaga talaga la doon is uh, yung uh, yung uh, walang kuryente, uh, walang signal, uh, walang tubig, at saka yung mga relief na kwan hinahanap nila.
Oh.
Uh, naawa nga ako dahil yung <clears throat> unang pagbigay ko sa kanila, eh, Uh, isang set talaga dapat yun, no? Bigas, canned goods, at saka tubig.
Mm.
Pero later, sabi ko, pili na lang kayo ng isa. Kung, ay, kung gusto niyo bigas, bigas. Kung gusto niyo ng canned goods, canned goods. Kung gusto niyo ng tubig, tubig na lang. Hindi po pwedeng
Hmm.
Hmm.
isang set ang maibigay ko sa inyo dahil wala na tayo maibigay sa iba. Para magkaroon yung iba, uh, hati-hati na lang.
Mm.
So, ganun po. Ganun po sitwasyon doon sa kanila.
Hanggang kailan po kayo do dyan, Sen? At ano po yung ano, ano po yung mga next places na pupuntahan po ninyo? Baka meron pa po kayong ano na mga activities na nasa agenda po ninyo.
Bukas, we, we are planning to go to uh, city proper muna kasi may marami rin mga badly hit na mga barangay dito sa Cebu City proper. Then uh, we'll go to Talisay siguro uh, bukas.
O baka magkasabay kayo. Parating ang Pangulo doon eh.
Talisay, Cebu.
Mhm.
Parating ang Pangulo doon na uh, Senator Bato sa Talisay.
Ah,
Baka magkasabay pa kayo.
uh, iiwas na lang ako, iiwas na lang ako.
<laughs> Ngano man, ngano man, Sen? Ngano iiwas man ka, Sen?
Sana yung parang bagyo na umiiwas. <chuckles>
Bisayaan na lang para di ni kasabot ang akong mga kuyog diri, Sen.
<laughs>
<laughs>
Hindi, okay lang naman, wala mang problema. Pero let's uh, give him the the floor. Let's give him the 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 the, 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 the everything para huwag na tayo magkwento, huwag na tayong uh, mangagaw pa ng kwan doon. <laughs> uh, uh, ganun lang.
Pero magpapahatid kayo ng tulong. Magpapahatid pa rin kayo ng tulong doon sa Talisay kahit na hindi kayo magkasabay.
Yes, ah, magpapadala. Magpapadala ako dahil uh, yun nga, we, we are very lucky na meron tayong mga kaibigan taga Mindanao na pinag-usap-usap yung mga kaibigan natin taga Davao, taga Bukidnon, taga Cagayan de Oro,
Mm.
Mhm.
na mag-chip in, chip in, chip in, chip in kami para mag-bili uh, ng mga groceries na madala dito. So, kinarga namin sa, yung mga truck, kinarga namin sa barko, pabiyahe dito sa Cebu. So, yun, uh, nakarating dito yung mga maibigay natin ng konting tulong. Konting tulong.
Ah, so so today lang yung patse-patse po na parang yung isa bigas, yung isa kung ano man ang klaseng pagkain. Ah, in the next, ah, well, tomorrow maybe, pwede na po yung mga kits, complete kit. Ah, aasahan na po nila yon dun sa Talisay.
Ah, hindi, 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 uh, pitch, uh, ano, Chiki, yun na yun, yun na yung dala namin na, kuwan, uh, binabudget na lang namin.
Yeah, yeah.
Ah, wala nang darating pa muna.
Yun, yun talaga.
Hmm.
Mm, tama, tama.
Uh, wala, wala na dahil uh, yun lang ang dala namin. Balik tatlong truck yun na uh, mga kuwan, bigas at saka canned goods at mga tubig.
Yes.
Mhm.
Hmm.
So, yun na lang, i-kuwan na lang namin yung pinaghati-hati na lang sa mga lugar na pwedeng mapuntahan. <clears throat>
Ah, Senator, ah, ma- maiba ako.
Yes.
Sa Lunes, eh, simulan ulit ang sesyon eh. Ano ba expecting namin uh, sa inyo no, at sa inyong grupo uh, sa pagsisimula ulit ng sesyon sa Senado?
Alam mo, baka kuwan ha, may baka may tendency pa na hindi kami makapag-resume Monday dahil baka maglandfall yung uh, yung uh, oh, super bagyo, di ba?
Ah, sa may bagyo. Yeah.
Super
Hmm.
Mm, mm.
typhoon, baka wala kaming session sa Monday.
Mm.
Uh, titingnan natin, no, observe, mag-observe tayo sa weather.
Yeah.
Hmm.
Hmm.
Pero, ah, ito baka matanong ko lang din ano, kasi meron pong panawagan ano, yung grupo ng Akbayan at ilang, ah, ah, mga organizations, nag, nagpadala na po sila ng sulat sa I C or sa Ombudsman para nga i-release.
Hmm. Oo, yung sa S A L N, oo.
Oo, yung S A L N nila P B B M, V P Sara.
May mga pangalan na nga eh, na ni-request, oo.
Ano po bang tingin nyo rito? Dapat isa publiko na rin po ba?
Wala, wala mang problema. Wala mang problema diyan kung uh, papayag yung may-ari uh, isa publiko na, wala mang problema yan. At least, at least ha, at least kung uh, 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 wala, wala naman, kung wala ka tinatago, eh, ipakita mo kung kung uh, gusto mo ipakita.
Oh. Oh, total pinayagan naman na. Ayan.
Tingin niyo po si V P Sara, ipapakita po niya yung kanyang S A L N.
Oh. Ah, wala problema. Ikuha natin siya. I-ganyuhin natin, ipakita niya. <laughs>
Yeah. Ah, Senator Bato, see you na lang dito sa Senado, ha? Hindi na kami makakasunod dyan sa Cebu, eh.
Yes, Joby.
Mm-hmm.
Daghan salamat po.
<laughs> Sige, sige.
Thank you po, thank you.
Salamat, sige. Salamat.